Noong October 2, 2002, nagsimulang humarap sa matinding takot at pangamba ang mga residente sa Montgomery County, Maryland, doon sa Washington DC. Dahil inulan sila ng pamamaril mula sa kung saan at hindi matukoy ang mga balang pinanggagalingan. Bunga ng kanilang takot ng katanungang, sino ang susunod na aasintahan? Ang nasabing buong lugar ay napailalim sa lockdown dahil sa sunod-sunod na pamamaslang mula sa umanong assassin o sniper. Isinara ang mga restaurant, commercial stores at ang iba pang mga establishimento. Naglagay ng mga panangga ang mga gas station sa kanilang mga pump pero napakalaking takot pa rin ang bumabalot sa mga residente ron kapag nagpapagasolina sila at hindi mapalagay dahil baka bigla na lang silang sumabog mula sa panganib na daladala ng umanong sniper. Pinagdebatihan pa nga kung isasara rin ang mga paaralan pero hindi itinuloy dahil malayo ang ekspektasyon na tirahin pati ang mga bata. Pero maski pala estudyante ay hindi pinalampas ng kilabot na birador at ang malupit, sa loob lang ng isang buwan, hindi bababa sa 13 ang tinira ng birador at parang pinaglalaruan pa nila ang mga pulis. Sino ang kilabot na birador na ito at ano ang motibo ng katakot-takot na krimen?
Take a shot, one shot, one loud shot, one fatal shot, and then move away without causing a great deal of distraction.
If you look at the victims in the first day, they were from all different aspects, male, female, Indian, white, Hispanic, black.
Sa pagitan ng October 2 hanggang October 24, kumitil ng buhay ang umanong sniper ng 10 biktima, 4 naman ang sugatan. Wala itong pinipili mapabata o matanda, itim o puti, anuman ang kasarian. Nagsimula ang pamamaril noong October 2, 2002, 5:20 p.m. sa isang tindahan sa Aspen Hill. Wala naman nasugatan sa insidenteng iyon, but soon after, the shootings turned deadly dahil ito palang pala ang senyales at warning ng pag-iingay ng sniper para sa plano na sunod-sunod na pamamaslang. 6:04 p.m., October 2, tumba ang 55-year-old program analyst na si James Martin. Natamo niya ang bala sa kanyang dibdib galing sa isang mataas na kalibre ng baril doon sa isang parking lot matapos niya maggrocery sa Aspen Hill, Maryland.
Kinabukasan, October 3, nagpaulan ulit ng pamamaril ang killer sa iba't ibang lugar ng Maryland. 7:41 a.m., isang 39-year-old landscaper na si James Buchanan Jr. ang natagpuang bulagta habang nagpapagapas ng mga damo sa Automall White Flint, Maryland. Wala pang isang oras, 8:12 a.m., tumba ang isang 54-year-old taxi driver na si Prem Kumar habang nilalagyan niya ng gas ang kanyang taxi sa Aspen Hill, Maryland. 8:37 a.m., isang 34-year-old babysitter naman ang tinodas na si Sarah Ramos habang nasa labas siya ng post office ng International Boulevard sa Silver Spring, Maryland. Nakaupo siya ron sa isang bench habang nagbabasa ng biglang tinira siya ng sniper sa bandang ulo. Sa Shell Gas Station naman, doon sa Kensington, Maryland, bulagta ang isang 25-year-old na nagngangalang Lorian Luis Rivera habang binabacuum niya ang kanyang kotse. And last, para lamang sa araw na yon, 9:20 p.m., isang bala rin ang kumitil ng buhay sa isang 72-year-old retired carpenter na si Pascal Charlotte habang naglalakad sa Georgia Avenue, Washington DC. Now, can you imagine na sa isang araw lang, anim na agad ang natodas ng sniper na wala man lang nakukuhang bakas at ebidensya na magtuturo sa suspect? Kung ikaw siguro ang nakatira sa lugar na yon, ano kaya ang mararamdaman mo sa tuwing lalabas ka? Hindi rin matukoy ang posibleng motibo ng krimen dahil kung sino-sino lang ang mga binibiktima at tila walang hinihinging kapalit gaya ng pera. Sa findings ng pulisya, hindi basta-bastang baril ang ginamit ng salarin sa lahat ng serye ng pamamaril sa iba't ibang lugar sa bandang hilaga ng Washington DC. Dahil ang balang nagkalat ay galing sa mataas na kalibre, kaya ipinapahiwatig nito na ang salarin ay isang bihasang sniper. Iba't ibang ahensya na ng pulisya ang nagsagawa ng iba't ibang operasyon sa palibot ng mga pinangyarihang krimen. Nagpadala na rin ng SWAT team sa mga otoridad sa iba't ibang komunidad. Naglatag din sila ng mga batikang sniper para malaman kung saan mga spot ang pinanggagalingan ng kriminal. Dahil isang malaking katanungan ang bumabalot sa isipan ng mga investigador, saan nag-ooperate ang sniper? Yamang mababa lang naman ang mga gusali sa syudad at wala itong matataas na puno, at bakit hindi nila ito madetedetect? Talastas at argumento ng iba na maaaring ang kriminal na ito ay nag-ooperate sa loob ng isang sasakyan dahil may isang testigo ang nagsabi na may isa raw umanong puting panel truck ang nag-aaligid-aligid sa lugar nang mapatay ang ikaapat na biktima. Dahil dito, agad ikinasa ng pulisya ang espesyal na operasyon para mahanap ang puting panel truck na inilalarawan ng isang testigo. Sa pag-igting ng investigasyon, kumpirmado na ang ginamit na mataas na kalibring baril ng salarin ay tinatawag na Bushmaster XM-15, isang military long-range rifle.
Kumpirmado rin na hindi nanggagaling sa itaas o sa mga rooftop ang pamamaril, kundi sa baba lamang. Nakasakay ang salarin sa isang sasakyan at hindi lang papalo sa iisang suspect, kundi higit pa sa isa. Ngayon, bantay sarado na ang hilagang bahagi ng Washington DC. Nung natunugan ito ng mga salarin, lumipat sila ng area sa bandang timog naman. Doon, una nilang biniktima ang isang 43-year-old na si Caroline Sewell na tinamaan sa bandang tiyan noong October 4, 2:30 p.m. sa isang craft store sa Spotsylvania County, Virginia. Buti na lang buhay pa ang biktima. Subalit nawala na naman ng parang bula ang mga salarin at wala itong iniwang bakas at mga ebidensya kung kaya't ang hepe noon ng pulisya sa Montgomery County na si Charles Moose ay nagpasya na humingi ng tulong mula sa publiko. Nagbukas sila ng tip line o sistema na idinisenyo para tumanggap ng mga impormasyon na maaaring may kinalaman sa mga suspect sa pamamagitan ng tawag sa telepono o through online submissions. Nakatanggap ang pulisya ng tips na aabot sa 100,000. Matyagang tinatrabaho ito ng mga investigador at naghahanap sila ng kapaki-pakinabang na impormasyon to lead a further investigation. Napansin nila na marunong ang mga salarin pagdating sa trapiko ng lugar at kalkulado nila ang plano. Pansin din nila na ang mga pamamaril ay malapit lang sa mga tindahan, malls, parking lot at mga kalsada. Pagkatapos nilang pag-aralan ng galaw ng mga kriminal, may naisip silang plano para mabitag ang mga salarin. Tinatawag itong concentric circle plan. Ang ganitong pamamaraan ay kapag nakatanggap ang mga otoridad ng emergency call, agad silang magde-deploy ng mga pulis upang rumisponde at palilibutan nila paikot ang buong lugar ng pinangyarihang krimen. Haharangin nila ang bawat madadaanan ng mga sasakyan palabas o papasok. Samantala, nagsagawa ng lockdown ng mga otoridad. Isinara ang mga restaurant, commercial stores, at ang iba pang mga establishmento. Naglagay naman ng mga panangga ang mga gas station sa kanilang mga pump. Pinagtatalunan pa nga ng gobyerno at publiko kung isasara rin ang mga paaralan, pero hindi itinuloy dahil malayo ang ekspektasyon na tirahin pati ang mga bata. Doon pala sila nagkakamali dahil maski pala bata ay hindi palalampasin ng mga kilabot na birador. Noong umaga ng October 7, 8:09 a.m., si Iran Brown ay hinatid sa paaralan ng kanyang tiyahin doon sa Benjamin Tasker Middle School located in Bowie, Maryland. Hindi muna kasi siya pinapayagan ng school bus driver sa loob ng bus sa kadahilan ng kumain siya ng mga candy. Ibinaba siya ng kanyang tiyahin sa labas ng paaralan dahil nagmamadali na ang tiya sa kanyang trabaho. Ilang saglit ang lumipas, isang putok ang umalingawngaw. Agad narinig ng tiya ang sigaw ng kanyang pamangkin. Nakita niya itong naghihingalo sa rearview mirror habang nakahawak sa dibdib ang bata. Binalikan niya ito at doon niya napagtanto na tinamaan na pala ng isang bala ng baril si Pogi. Agad siyang idinala sa isang lokal na klinik at sa isang medical center. Isang himala dahil nabuhay pa si Pogi. Ngunit kinakailangan niya ang gamutan habang buhay dahil ilan sa bahagi ng kanyang mga lamang loob ang natanggal. Pambihira, sinong mag-aakala na pati bata pala ay pagtitripan ng mga birador? Dahil dito, Umaksyon na rin pati ang FBI. Naghandog sila ng $200,000 para sa taong makapagbibigay impormasyon na magtuturo sa mga suspect. Ginalugad ng iba't ibang ahensya ng pulisya ang mga lugar sa palibot ng mga eksena ng pamamaril. Habang nagpo-forensic walk sila, napadpad sila sa isang palumpong na medyo na yupi na para bang may taong gumawa ng kung anong kababalaghan doon. Natuklasan doon ng mga pulis ang isang tarot card na may nakalagay na mensahe para mismo sa kanila. Ayon sa nakasulat, end quote, "For you, Mr. Police, code, call me God, do not release to the press." Ano ang ibig sabihin nito, tol? Makikita natin na para bang pinaglalaruan pa nila ang mga pulis at wala man lang nakita ang mga pulis ng pahiwatig kung humihingi ba ang mga kriminal ng kapalit katulad ng pera o anumang bagay. Para bang trip-trip lang nila ang pumatay at ginagawang libangan. Gusto sanang irespeto ng mga pulis ang kahilingan ng mga birador na huwag ipapaalam ang kanilang mensahe sa mga pahayagan. Pero syempre, tatagas at tatagas din yan. Hindi papalampasin yan ng mga journalists. Kaya sumunod na araw, nailik ang impormasyong ito at lumabas unang-una sa pahina ng mga pahayagan sa Washington. Kinabukasan, October 9, 8:10 p.m., nagpatuloy ulit sa pagbira ang mga birador. Sa pagkakataong ito, tinira nila ang isang 53-year-old na si Dean Myers habang nagpapagas sa isang gas station ng Manassas, Virginia. Sapul ang biktima sa ulo na agad niyang ikinamatay. October 11, 9:30 a.m., isang 53-year-old din na si Kenneth Bridges ang natagpuang nakahandusay na may tama ng baril sa isang gas station ng Spotsylvania County, Virginia. October 14, 9:15 p.m., patay naman matapos matamaan ng bala sa bandang ulo ang isang FBI intelligence analyst na si Linda Franklin, 47 years old, na natagpuan sa isang parking garage na Home Depot doon sa Falls Church, Virginia. Dahil sa palala na ng palala ang problema ng mga pulisya mula sa sunod-sunod na pamamaslang at wala pa rin silang mahanap na lead para sa investigasyon, inaprubahan nila ang paggamit ng high degree na military spy planes na may high-tech surveillance para mahanap ang mga salarin. Subalit hirap pa rin silang mahanap ang mga ito at hindi matukoy-tukoy kung sino. Samantala, nais sana makipag-usap ang mga birador sa mga pulis. Ngunit natatabunan nito ng mga samot-saring callers mula sa tip line na hayok na hayok sa reward. Fast forward, October 19, magkakasamang namamasyal sina Jeffrey Hopper, 37 years old, at ang kanyang asawa matapos nilang kumain sa labas. Pumunta na sila sa parking lot para umuwi. Pero nang sasakay na sila sa kotse, walang ano-ano'y, biglang pinaputukan si Jeffrey sa tiyan. Pero isa na namang himala dahil nakaligtas pa siya mula sa bingit ng kanyang kamatayan.
Sa pag-iimbestiga ng pulisya, natagpuan nila sa pamamagitan ng K9 ang isang basyo ng bala at isang sulat na nakalagay sa isang Ziploc bag na isinuksok sa puno malapit sa restaurant ng pinangyarihang krimen. Sa pagkakataong ito, nakalagay na sa sulat na yon ang paghingi ng mga birador ng pera na nagkakahalaga ng $10 million na idideposito sa bangko. Nakalagay din doon na tatawag daw sila sa restaurant na pinagkainan ng biktimang si Jeffrey. Doon daw sila dapat mag-usap ng mga otoridad. Kasabay ng sulat na yon, ang isang tarot card na naman na may nakalagay na "Call me God." October 21, umaga nang biglang tumawag ang umanong mga birador. Ngayon, direkta nang nag-uusap ang pulisya at ang kriminal. Sinabi ng birador sa kanila na sundan kung ano man ang nakalagay sa sulat. Kung hindi, marami pa ang masasawi with the PS and quote, "Your children are not safe." Samantala, sinuri ng pulisya ang fingerprints na nakuha sa mga gamit ng kriminal gaya ng Ziploc bag. Ngunit wala silang makitang suspect na magmamatch sa database nila. Tinrack down pa nga nila ang linya ng teleponong ginamit ng mga birador, subalit mali sila ng nadakip. Pero nirecall ng police department mula sa Alabama ang nangyaring pamamaril din doon na maaaring may kinalaman din sa mga birador ng Washington DC. Unexpectedly, may isang magazine ang nalaglag doon sa scene of the crime na may fingerprints nito, ngunit hindi pa napailalim sa maayos na proseso. Kaya ipinaubaya ito sa mga ahensya ng pulisya palipad sa Washington. Sa wakas, magkakaroon na rin ng kasagutan na magtuturo sa isang suspect. Nagmatch ito sa isang bata na 17-year-old Jamaican, Lee Boyd Malvo. Hindi makapaniwala ang mga pulis sa resulta na ang niga palang ito ang isa sa mga suspect na pinaglalaroan sila. Sumunod na araw, October 23, 5:56 a.m., umalingaw-ngaw na naman ang paputok ng mga birador. Sa pagkakataong ito, isang bus driver naman ang kanilang itinumba na nagngangalang Conrad Johnson, 35 years old, doon sa Aspen Hill. Naghahanda na sana siya para sa kanyang unang biyahe. Pero lingid sa kanyang kaalaman, yun na pala ang huli niyang paghahanap buhay dahil babiyahe na pala siya papuntang kabilang buhay. Ganoon din ang senaryo dahil naglagay na naman ang mga birador ng sulat na isinuksok sa isang puno ng pinangyarihang krimen. Direktang ipinaparating na naman ito sa mga otoridad. Ayon sa nakasulat, "Your incompetence has cost you another life." Ibig sabihin, hindi sinunod ng mga otoridad ang ipinapagawa ng mga kriminal. Isang malaking hamon ito sa kapulisan at ginamit nila ang mga nakapanggigigil na mensahe ng mga birador para pasiklabin ang kanilang investigasyon. Binalikan nila ang profile at status ng isa nilang suspect, ang teenager na si Lee Boyd Malvo. Sinuri nilang maigi ang maaari maging koneksyon nito sa isa pang suspect. Malalaman na Imigrante pala si Calvo, este Malvo. Nakatawid sila ng ilegal mula Caribbean papunta sa US dahil may isang taong tumulong sa kanila. Ang taong ito ay nagngangalang John Muhammad na itinuturing na ring ama ni Malvo. Sa kabilang banda, dahil sa koneksyon ni Malvo kay Muhammad, may isang caller mula sa tip line na si Robert Holmes ang nagsalita at nagkiklaim na kaibigan niya itong si John Muhammad. Ayon sa kanya, nagkakilala daw sila ni Muhammad noong mga panahong nasa army pa sila at kilala niya rin daw ang bata. May nalalaman din daw siya sa mga kagamitan ni Muhammad gaya ng mga armas pang militar at sasakyan. Malaki raw ang posibilidad na ang ginagamit nilang sasakyan habang naghahanap ng maaasintahan ay ang kulay asul na Chevy Caprice, kung kaya't agad ipinarating ng mga otoridad ang impormasyong ito sa publiko. Matapos ang isang buwang pangangamba at takot na bumabalot sa lugar, sa wakas, natanggalan na ng tinik sa puso ang mga residente ron pagkatapos madakip ng mga otoridad si Mohamed at si Malvo sa isang highway rest area ng Myersville, Maryland noong October 24, 2002 bandang hating gabi. Habang natutulog ang dalawa sa kanilang sasakyan na oo nga, Chevy Caprice. Salamat kay Robert, pasok na pasok ang ibinigay niyang description sa mga otoridad. Nakita ang dalawa sa pamamagitan ng isang tracker at ng isa pang motorista na alerto at mapagbantay sa balita. Kaya karakarakan nila itong itinawag sa 911. Dumating ang mabibigat na operatiba sa lugar. Pinalibutan nila ang sasakyan at ayun, timbog ang mga unggoy. Nakuha sa kanila ang Bushmaster XM15 .225 caliber rifle na may bipod equipped with a Bushnell holographic weapon, sight effective at ranges of up to 300 meters or 984 feet. So, ganito ang tactics nila. Sa trunk ng sasakyan, mayroong tinatawag na rolling sniper's nest. Ngayon, yung sniper pupunta sa backseat at sa backseat na yon, may isang maliit na butas na nakakonekta sa rolling nest ng trunk malapit sa license plate. Si Malvo ang magsisilbing sniper, samantalang si Mohammed naman ang driver. Ang African Americans, particularly Jamaicans, ay nabigla at hindi makapaniwala sa pagkakakilanlan ng lahi ng mga birador kung saan ito'y isiniwalat ng balita. Inakala kasi ng maraming tao na ang may kagagawan nito ay yung mga puti. Ngayon, malalaman na mismong si Muhammad pala ang nagsanay kay Malvo para maging isang bihasang birador at assassin. In addition, bago maganap ang sunod-sunod na pamamaslang ng buwan noong October, 9 na pala ang tinira nila mula buwan ng Pebrero hanggang Setyembre.
Now, habang ini-interrogate ng mga pulis ang batang birador, nung umpisa, wala pa siya sa mood magsalita, parang timang lang na nagsa-sign language. Pero nung tumagal-tagal, nagbago ang ihip ng hangin at doon na siya nagsimulang magsalita na may kasama pang pagmamayabang. Ipinagmamalaki niyang malupit at mabilis siyang umasinta sa kanyang mga biktima. Isiniwalat niya rin ang plano at goal nila ni Muhammad na pumaslang ng 5 tao araw-araw at paglaruan ng mga pulis para lalong may thrill, anyang ganon. Pinaniniwalaan ng mga otoridad sa kabilang banda na si Mohammed ang mastermind ng buong krimen at binrainwash lang si Malvo. During pre-trial motions, intensyon daw talagang patayin ni Mohammed ang kanyang ex-wife sa kadahilanang ito ang nagpahiwalay ng kanyang mga anak mula sa kanya. Ayon sa teorya ng pulisya, cover up lang ang iba pang pamamaslang para pagtakpan ang tunay niya talagang motibo para kapag marami silang napatay, isusunod niya ang kanyang ex-wife para magmukhang random victim na lang ito. But that's not going to happen anymore dahil nahatulan si Muhammad ng bitay at nabitay siya sa pamamagitan ng lethal injection noong October 10, 2009 sa state ng Virginia. Sa kabilang banda, si Malvo, ang batang birador, ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Aminado siya mismo sa kanyang sarili na siya ay nakapatay ng 17 katao. Ibinunyag niya rin ang plano nila ng kanyang partner in crime. Una, metikuloso nilang paplanuhin, imamap, at aalamin ang mga pasikot-sikot na lokasyon sa buong lugar ng DC para madali silang makakatakas sa bawat pagbira nila. Misyon nila na pumatay ng 6 na mga puti araw-araw sa loob ng 30 days. Subalit hindi nila ito nakamit dahil sa mabibigat na daloy ng trapiko at kakulangan ng clear shot locations. Pangalawa, maghahanap sila ng mga buntis na babae doon sa Baltimore, Maryland. Para ano, pagbabarilin sila sa tiyan at maghahanap din sila ng Baltimore Police Officer para kanilang ratratin. Sa araw daw na ililibing ang mga police officer na kanilang tinira, magde-detonate sila ng ilang improvised explosive devices para sabog silang lahat at marami pang masawing kapwa police officer. Pangatlo, mangingikil sila ng mga milyong dolyares mula sa gobyerno para gagawin nilang puhunan para sa mas malaking plano papunta sa Canada. In the course of events, pababagsakin nila ang YMCA at iba pang mga orphanage at maghahanap sila ng mga batang itim. Tuturuan nila silang lahat na gaya ng itinuro ni Muhammad kay Malvo kung paano maging birador at kriminal. Pag lumaking bihasa ang mga bata, ipapadala niya sila sa US para maghasik ng kabagsigan at pumatay ng napakaraming tao sa iba't ibang syudad gaya ng ginawa nila sa Baltimore at Washington. Imagine kung sakaling hindi pa nahuhuli ang mga birador, siguradong isang malaking banta ang terorismo sa Amerika.